Hello guys! Ayan, back to work naman tayo. Magsundo na ako pa school. Biya' makulimlim in adlaw ini. Awn ulan siguro. Ay, buhi' pa in ilaw ha kalsada. Ayan, mag-back kitaniyu pa school. Kahapun nag-off aku, so bihaun, balik na tayo sa trabaho. Enjoy riding, mga bata.
Here, open.
Aday ko.
Only this, not this.
Ayan, magsundo naman kami sa school. Samahan niyo kami kasi pupunta kami ng maaga. Kagaya kahapon, nag-ulan. So, natatakot sila kung mag-ulan, hindi makauwi ng bahay kasi madali magbaha dito pag nag-ulan. O yan, bye-bye. Ayan, pasalad-salad tayo. Masarap itong salad. Alam niyo ba? Yung salad ko ito, pinakamasarap. Ito na lang ang lunch ko. Ayan. Buhay OFW. Kayod todo-todo. Walang pahinga. Aray. Yung ano, yung mga tutupiin ko. Tupi-tupi lang, walang plantsa. Akin naman ito. So, yan ang buhay ng OFW. Todo trabaho. Masarap maging OFW. Sa pangalan lang. Pero sa totoo, mahirap. Kaya kung kayo may balak, kailangan niyo paghandaan kung gaano kahirap mag-ibang bansa. So, yan. Nagdakdak naman ako. Kasi hindi man diretso-diretso yung mga pagba-vlog ko. Kay sa isang linggo, minsan dalawang beses lang ako maglaba or isang beses. Depende sa labahan ko. So, ngayon naglaba ako, kaya inumpisahan ko naman yung pagba-vlog ko sa mga trabaho ko dito sa Saudi. Yan ang ginagawa ko, tagalaba, tagaplantsa. Dati, meron akong kasama, pero ngayon wala na. Sabi nila, sa susunod, akin na daw lahat. Eh di, maganda ba yon? Pero okay lang, ganyan talaga ang buhay. Kung ibang sumuko na sa trabaho, kailangan mo pa rin magpursige kung kakailanganin mo yung pera para sa pamilya.
Kakayanin para sa kinabukasan ng aking mga anak. Totally, malapit na rin magtatapos ang aking pagiging OFW. Pero hindi ko pa masabi kailan. Pero may committed na ako. Commitment na ako sa buhay ko. Kailangan ko rin magpahinga. Kasi kung isipin mo dito lang sa Saudi na, ay, may pera nakita ako doon. Paano yun makuha? Hala, sayang. Andoon, oh. 2 riyal coins na ano sa mga labahan. Eh, paano yun makuha? Kailangan may magnet kasi hindi makukuha yun, masisira yung machine. So, maghanap muna ako ng ikakuha ko. Ay, naku, nakapapagod din. Machine na nga yung naglalaba, pero napapagod din ako dahil ang, ano ba, ang lalim, hindi ko maabot. Malaki yung washing machine. Kailangan ko pa bingwitin yung mga maliliit na doon sa loob. Ayan. O, tingnan mo. Kailangan ko mayroon pang sungkit. Tapos masakit sa ano, sa ano ko, sa shoulder dito ko, masakit. Pag nag-ano, oh, sumakit na naman. Uy, aray. Sarap po ano yun, oh. Aray. Sakit talaga, oh. Maghanap muna ako pang sungkit ng coins kasi nandun sa loob. So, nandito naman tayo sa pagsasampay. Isampay ko muna yung magkasya kasi maliit yung sampayan namin. So, mayroon space doon. Isasampay ko muna. Ayan. So, ayan. Tapos ko na sinampay. Kahit nagdidikit-dikit, importante na sampay yan. Ayan. Kasi maliit ang sampayan namin. So, tapos na tayo. Ayan, magsundo na isab kami yung mga bata. Kaya sasakyan na. Ayan, tapos ko nagdakdak. Yari na isab kami nagsundo. Min. Duterte o Bongbong Marcos?
Ay, naku, si Duterte.
Ikaw?
Marcos yan.
Marcos, Duterte. Ay, Marcos ya. Ikaw?
Marcos kami sa
Ay, Marcos. Ikaw? Ay, tabla. <laughs> Ay, hindi. Ako, Duterte. Ah, talo kayo.
Oh, Marcos yan.
<laughs> Ikaw? Ah. Kaya naka-interview na ako kung Duterte o Marcos. Ilan ang Marcos? Dalawa? O, kami Duterte.
Marcos.
Ayan. Nangapitbahay lang kami. Dito yung mga kaibigan namin.
Kasi basta sa Marcos.
Oh, hi. Kain, kain, hi.
Marcos kami, te.
Sa food niyo, masarap. Nakakain ako. O, di ba? Bye-bye na. Ha? Ha?
May Christmas ako.
Ah, ganun ba? Wala na.
Christmas, sabi ko, wala
Oo. Sige na, bye-bye na. Anuhin ko na si ano. Oo.
Yala ka mo, di ba?